Para sa iyo, ano ang wika? Ito ba ay salita na lumalabas lamang sa iyong bibig o isang sandata na laging dala mo saan ka man mapunta? Pero alam mo bang ang wika ay higit pa sa letra lamang?
Ha? Ano ibig mong sabihin? Ang wika ay may katangiang sistemang balangkas. Meron itong tunog at meron din kahulugan. Pantao sapagkat tanging tao lamang at ma- ang makakaintindi nito. At dinamiko sapagkat ito'y nagbabago sa paglipas ng panahon.
At meron din namang antas ang wika. Ito ang formal at di formal na na- ginagamit natin depende sa sitwasyong ating kinalalagyan. At sa bawat lingwistikong komunidad, ang wika ang susi sa pagkakaintindihan at pagkakaunawaan ng mga taong nasa iisang komunidad.
Ngunit alam mo bang hindi lang iisa ang anyo ng wika? Meron din itong iba't ibang variety at barasyon na maaaring mag-iba batay sa lokasyon o lipunan na kinalalagyan ng isang individual.
Oh, akala mo doon na nagtatapos introduction namin, ano?
Nagkakamali ka, yan kasi assuming ka. O eto na, register ng wika. Ito naman ay nakadepende kung sino ang iyong kausap.
At kung anong sitwasyon o larangan ang pinagagamitan nito. Bawat salita may kahulugan, bawat wika may kasaysayan. Kaya't habang tayo nagsasalita, hindi lamang tayo nag-uusap, tayo nag-uugat, nag-uugnay at bumubuo ng isang bayan. At sa pagtatapos ng panimulang ito, lagi niyong tatandaan na
Ang wika ay hindi lamang tungkol sa pag-aaral. Ito din ay nagsisilbing pagkakakilanlan sa ating sarili.
kaya tara, samahan niyo kami, kami ng eleven Berzelius hanggang sa dulo ng bidyong ito,
At sabay-sabay nating tuklasin, damhin, at pahalagahan ang wikang atin.
ang wikang atin.
Hubarin ang takot sa iyong damdamin, ipamalas ang angking galing. Tumayong buong tapang, harapin ang buhay at kapin ang tagumpay.
Tulungan ang kapwa't bigyang halaga, huwag hatakin ng pababa. Isipin huwag sana ang sarili lang, pakisama, bayanihan.
Sa likod ng bawat salita, nakatago ang tinig ng lahi, ang himig ng puso't damdamin at mga pangarap na naglalakbay. Wika'y hindi lamang himig ng bibig, hindi rin basta daloy ng hangin. Ito ang salamin ng kaluluwa, tinig ng nakaraan, ngayon at bukas.
Wika. Wika ang ating tinig sa mundong puno ng ingay, ang ilaw na gumagabay sa dilim ng hindi pagkakaunawaan. Ito ay isang masistemang balangkas ng may tunog, salita at kahulugan na ginagamit ng bawat tao upang maipahayag ang kaisipan, damdamin, karanasan at kultura.
Ano nga ba ang katangian ng wika? Tara't samahan niyo ako at alamin ang mga ito.
Una, ang wika ay masistemang balangkas. Ang wika ay tinuturing na isang masistemang balangkas sapagkat binubuo ito ng magkakaugnay at organisadong mga bahagi. Ang bawat salita at pangungusap ay hindi basta nalilikha ng walang estruktura. Ito ay dumaraan sa sistematikong proseso na nakabatay sa mga sumusunod na sangkap: ponema, morpema, sintaksis, semantika. Una, ponema. Ang ponema ay pinakamaliit na makabuluhang unit ng tunog sa isang wika. Pangalawa, morpema. Ang morpema ay pinakamaliit na unit ng salita na may taglay na kahulugan. Pangatlo, sintaksis. Ang sintaksis ay tumutukoy sa pag-aaral ng estruktura at ayos ng mga salita sa loob ng isang pangungusap. At ang huli ay semantika. Ang semantika ay sangay na lingguistika na nakatuon sa kahulugan ng mga salita, parirala at pangungusap. Sa kabuuan naman ay ang masistemang balangkas ay binubuo ng makabuluhang tunog or ponema, na kapag pinagsama-sama ay makakalikha ng salita or morpema, na kapag pinagsama-sama naman ay makakabuo ng makabuluhang pangungusap o sintaksis na dapat ay tiyak na patakaran at pagkakaunawa o semantika. Pangalawa, ang wika ay sinasalitang tunog at pantao lamang. Pag sinabi nating sinasalitang tunog, ito ay pangunahing naipapahayag sa pamamagitan ng mga tunog na nalilikha ng tao gamit ang bibig, dila at lalamunan. Pantao lamang sapagkat tanging tao lamang ang may kakayahang bumuo at gumamit ng wikang may malinaw na tunog at kahulugan. Ang mga tunog na ito ay pinagsama-sama ayon sa nakapagsunduang paraan upang bumuo ng mga salita. Kapag nabuo na ang salita, nagkakaroon ito ng tiyak na kahulugan para sa mga taong gumagamit nito. Sa ganitong paraan, nagiging posible ang malinaw na pakikipag-usap at pag-unawa sa isa't isa.
Pangatlo, ang wika ay pinipili at isinasaayos. Ang wika ay isang kasangkapan ng komunikasyon kung saan ang mga salita ay maingat na pinipili at isinasaayos ayon sa tamang tuntunin ng gramatika at lohikal ng pagkasunod-sunod. Layunin nito na maipahayag ang ideya, damdamin at impormasyon ng malinaw, maayos at angkop sa tagapakinig o sitwasyon.
Pang-apat, ang wika ay arbitraryo. Ang mga salita at kahulugan nito ay nabubuo batay sa napagkasunduan ng mga tao sa isang lipunan. Walang likas na ugnayan sa pagitan ng isang salita at ng mga bagay o ideyang tinutukoy nito. Sa halip, ang kahulugan ay ibinibigay ng mga taong gumagamit nito at maaaring magbago depende sa kultura, lugar at panahon. Sa madaling salita, kapag sinabi nating arbitraryo sa konteksto ng wika, ibig sabihin ay napagkasunduan o pinili ng tao ayon sa kanilang kagustuhan kung paano tatawagin o bibigyan ng kahulugan ang isang bagay. At ang panglima naman, ang wika ay ginagamit sa komunikasyon. Ang wika ay ginagamit sa komunikasyon bilang proseso ng pagpapalitan ng mga impormasyon, ideya at damdamin sa pagitan ng dalawang panig. Ito ay nagsisilbing pangunahing instrumento upang magkaunawa ng mga tao sa iba't ibang sitwasyon, maging pasalita, pasulat o berbal na paraan. Sa pamamagitan nito, naipapahayag ang saloobin, naipapasa ang sa- kaalaman at nagpapatibay ang ugnayan sa lipunan. Pang-anim, ang wika ay nakabatay sa kultura. Ang wika ay nakabatay sa kultura dahil ang mga salita, kahulugan at paraan ng pagpapahayag ay hinuhubog ng paniniwala, tradisyon, pamumuhay ng isang lipunan. Kasabay ng pag-unlad o pagbabago ng kultura, nagbabago rin ang wika upang manatiling angkop at maunawaan ang mga tao.
At ang panghuli, ang wika ay nagbabago o dinamiko. Ito ay isang katangian ng wika na nangangahulugang patuloy itong umuunlad at nag-iiba kasabay ng pagbabago ng panahon, kultura, teknolohiya at pangangailangan ng lipunan.
Ngayon na ating natalakay ang mga katangian ng wika, dumako naman tayo sa mahalagang konsepto ng wika upang mas maunawaan natin ito. Una ay ang wikang panturo. Ito ang wikang ginagamit ng guro sa pagpapaliwanag ng mga aralin sa paaralan. Ito ang pangunahing komunikasyon sa pagtuturo upang mas madaling maunawaan ng mga mag-aaral ang mga aralin. Ngayon, narito ang maikling halimbawa na nagpapakita ng wikang panturo.
Okay class, buksan ang inyong libro sa pahinang limampu't walo. Pag-usapan natin ngayon ang dahilan kung bakit naghimagsik ang mga Pilipino laban sa Espanyol. Isa sa mga pangunahing dahilan ang kawalan ng kalayaan sa pamamahayag. Yes, Kate?
Ma'am, ibig po bang sabihin noon ay hindi pwedeng magsalita laban sa pamahalaan?
Oo, tama ka dyan. At tandaan nyo, bahagi ito ng pag-unawa natin sa kahalagahan ng demokrasya sa kasalukuyan.
Pangalawang konsepto ng wika, wikang opisyal, kung saan ito ang tinakdang batas na gagamitin sa mga opisyal na komunikasyon ng pamahalaan tulad ng dokumento, batas, anunsyo at mga talumpati.
Narito naman ang halimbawa ng wikang opisyal.
Magandang araw. Paalala lamang po na ang lahat ng estudyante ay kailangan magsuot ng tamang uniforme at sumunod sa mga alituntunin ng paaralan. Ang disiplina at paggalang sa kapwa ay inaasahan sa loob ng ating paaralan. Maraming salamat.
Tara naman, hindi na tuloy ako aesthetic.
Katabi ko crush mo, te.
Oo nga, te. Huwag ka na malikot. Ano ba?
Hay nako, te. Hindi niya kayo magugustuhan.
Bakit naman, Aber?
Jowa ko yan eh.
Ang panghuli naman ay ang wikang pambansa na nagsisilbing simbolo ng pagkakakilanlan at pagkakaisa ng isang bansa. Ito ay ginagamit bilang pangunahing wika ng komunikasyon ng mga mamamayan at karaniwang initataguyod ng pamahalaan upang mapalaganap ang kultura.
At panoorin naman ang halimbawa ng wikang pambansa.
Pre, napanood mo na yung pelikulang tungkol sa kasaysayan natin?
Oo, kay Lapu-Lapu. Grabe, nakaka-proud maging Pilipino. Ang tapang.
Ang galing, no? Tapos, yung ginagamit nilang wikang Pilipino talaga. Parang mas damang-dama mo yung kwento.
Ayon naman kay Henry Gleason, ang wika ay masistemang balangkas ng mga tunog na pinili at isinasaayos sa paraang arbitraryo upang magamit ng mga tao sa pakikipagkomunikasyon sa isa't isa.